Si Patrol number 31 ay Cecilia Sabala. Aba, ito ay Queen B ng Camarines talaga. Dahil nga siyempre sa balitang showbiz ngayong umaga, no? Talaga naman. So alamin natin ang kanyang report. Dahil nga siyempre daw, ayon nga sa kanya, ay talaga namang nagaling daw ang ano, ang maganda daw gamitin itong honeybee, ha? Update mula sa Bicol, si Patrol number 31 na Cecil Sabala sa kanyang balitang showbiz. Alright, standby, mga kabig time.
Patrol Report. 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 Balitang Showbiz.
Ay, nako, balitang showbiz at nandyan si Patrol number 31. Cecil, ano bang balitang showbiz mo ngayong umaga, ha? Sa ating mga tagapakinig ngayong umaga, si ibalita mo.
Magandang umaga, Pilipinas! Ako po si Cecil Sabala para sa Showbiz Balita. Mga ka-Big Time, Big News Bicol Region, ang honey ay isang matamis na likido na gawa ng mga bubuyog mula sa nektar ng mga bulaklak. Ito ay mayaman sa mga bitamina, minerals, enzymes, amino acids, at antioxidants na nakakatulong sa kalusugan ng tao. Ang mga benepisyo ng honey ay pang-una, nagpapagaling ng mga sugat at impeksyon ang honey na may natural na antibacterial, antifungal properties na nakakapagpatay ng mga mikrobyo na maaaring magdulot ng impeksyon sa mga sugat. At ikalawa, anti-inflammatory o pain reliever, aksyon na nakakapagbawas ng pamamaga at kirot. At ikatatlo, ang bee pollen na may vitamin C na nakakapagpagaling sa bitamina na noong unang panahon, ayan, tulad ng paso, ayan, ang mga sugat at mga nakakahawa na mga problema sa ating balat. At ikaapat, sa bee propolis, ito ay maraming benepisyo katulad ng antibacterial, anti-inflammatory, antifungal, antioxidants at anti-cancer properties na ginagamit din na sangkap sa pagpapagaling ng sore throat, asthma, eczema at ulcer at paggamit ng mga ginagawang spray or mga cream at mga capsule. At ang sunod na naitutulong ng honey ay gamot sa ubo, sipon at maging sa respiratory health.
At nakakapagpabuti ng kalidad sa pagtulog tuwing gabi. At nagpapalakas ng immune system at nagpapabuti ng digestive health, na nagpapabuti ng bone health at nagpapabuti rin ng brain health. At munting paalala ni Queen Bee Cecil Zabala, ang honey ay masustansyang pagkain na nakakapagbigay ng matamis at ito ang pinakamasarap na pagkain sa buong mundo na matagal mapanis. Ang honey ay dapat gamitin ng husto at sapat lamang. Huwag bibigyan ng honey ang isang taong gulang na bata at ang palaging tandaan, mag-ingat sa pagbili ng honey. Siguraduhin bumili lamang sa mga legit na mga may bee farm na mga beekeepers at upang ang honey ay tunay, puro at walang halo. Para sa Big News Ngayon, Pilipinas, ako si Cecil Zabala, Queen Bee Camarines Norte. Para sa Balitang Showbiz, Meliponi Tourism, nag-uulat. At maging para sa iba pang mga balita, tutok lang sa Big News Ngayon, Pilipinas!
Patrol Report. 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 Balitang Showbiz.
Okay, maraming salamat kay Patrol number 31, Cecil Zabala. Of course, attention din sa ating mga patrol.